So, good morning, good morning, good morning. Kamusta, kamusta, kamusta? So, I hope na okay lang tayo lahat. Lagi lang tayo masaya, no? So, ngayong umaga ang gagawin natin ay mag-grass cutter kami dito sa ano, sa isang perimeter area dito na medyo masukal na, ano, matawas na yung mga damo eh. So kailangan ng grass cutteran. Pero actually yung mag-grass cutter si yung kasama ko, si Mark, ako ang gagawin ko is magtitrim ako kasi kailangan may magtitrim. Kasi may kanya-kanya din kami mga functions. May magwawalis, may magdadakot, may magtatapon ng dinakot, yung mga grass cutter. So ano kami, may kanya-kanya kaming kumbaga ginagampanan sa pagiging isang gardener. Kung bago ka lang dito sa channel ko, please don't forget i-subscribe yung channel ko, like and share na rin para makatulong tayo sa ibang tao sa simpleng pamamaraan na makatulong tayo related sa ano, sa mga nature works. So guys, simulan na natin, tara. Okay, yung equipment natin, yung grass cutter machine, itong gasolina, tapos tansi, tsaka yung gloves, siyempre kailangan natin protection natin sa kamay natin. So ito naman kung makikita nyo, kung wala kayong cutter pruner, pwede rin yung gunting na yan, pangputol lang sa tansi. Yung tansi kasi yung ginagamit natin as a pinaka, ayun, yung pinaka blade doon, ilalagay yan doon para siya yung magsisilbing pamutol sa mga damo. So ayun guys, papunta na tayo dun sa ano, sa gagaskitiran natin. Paano yan? Diyan ka muna, may special project ka. Punta na kami dun, tara. This morning may panibago na naman tayong gagawin. Kung makikita nyo, nandito si Boss Mark sa likod. Nag-grass cutter, maglilinis tayo ngayon ng area kasi medyo may kahabaan na yung mga damo. So gugupit, magtitrim ako dito ng, kung makikita mo yun, sa likod yun, dilaw, yung Duranta. Saka yun, kung makikita nyo, gugupitan natin yan. So tara guys, samahan nyo kami. Yan po, nag-grass cutter po yung kasama ko, si Mark. So ayan oh, simple lang yung pag-move ng grass cutter. Left to right lang, tapos move forward ka para yung dinagrass cutter mo, hindi mo matatabunan. So ayan oh. Saka wag mo lang pakakadiin din yan pag nag-grass cutter ka. Wag mo siyang masyadong ikakadiin para hindi magukaw yung ano, daanan. Yung parang ganyan lang oh, plain lang siya oh.
May sumabit sa grass cutter.
Scatter boy. Okay, ito po kung paano siya maggunting. Kita nyo kung paano mag-flat up.
So, natin ngayon, ipa-flat up natin siya. Kasi ang forma na ito is flat up pero pakaw ng konti yung ano.
Flat back.
Okay, natin siya.
Game.
Game na. Aray.
Oh.
Ang sakit ng bato, tinamaan ako ng grass cutter, Boss Mark.
<laughs> Aray, aray. Kita nyo paano siya umaray. Kasama na talaga yun sa mag-grass cutter. Kaya kailangan nakatalikod ka.
Kaya kailangan ng ano ha. Pag wala, face shield. Aray, tinamaan na naman ako ng bato.
Yan, oh, aray. Oh. Medyo matigas na yan, pre. Yun. <laughs> Puso talaga. Hindi na laki. Sakit na, pre. <laughs> Hawakan mo na.
So ayan guys, tapos na po tayo nag-grass cutter na po dito. Kung makikita ninyo, ayos na po, malinis na. Yung mga nasa likod ng mga halaman, na triman na rin po natin, pati yung nandito sa yung pinaka sa mga gilid-gilid. So tingnan natin. Ito yung mga itong kahoy na to. Triniman lang natin yung pinaka palabit pababa para lumiwanag. So ayan na guys. Okay na siya. Tinanggal ko lang yung dito sa bandang ilalim, yung mga ano, para maliwanag tingnan. So ayan na guys, oh. Okay na. So maraming salamat.